Nilabas na ni Maharlika ang video. Well, you enjoy the polvoronic government. If you like that, then be it. Kayo mga sundalo na nanonood ngayon, binawasan na naman. Nung una, police, 50 pesos yung rice subsidy nila, binawasan. And now, recently, nakita ko sa post ni Joey, anong ginawa nila dito? Tagnan natin. Ang AFP, mga palangga, binawasan na naman nila yung benepisyo, okay, na 50 pesos para daw i-donate. Ilan ang AFP? Ilang numbers of AFP na AFP natin, members? 50 pesos para daw i-donate sa Karina, sa mga nabiktima ng Karina. May memo yung higher headquarters ng AFP noong July 28, nakakaltasan daw ang kanilang subsistence allowance ng 50 pesos para i-donate sa mga biktima ng Karina. Mandatory daw ito kasi kaya walang choice ang mga sundalo. Sabi dito ni Joy, kung i-apply ang kaltas sa lahat ng AFP personnel between 7.5 to 9 million ito, isang beses na kaltas pa lamang. Imagine mo, 10, like, let's say 10 million. Oh, reference command guidance. In the reference of Typhoon Karina entered the Philippine area of responsibility last July 24 with a maximum sustained winds increasing from 155 kilometers per hour to 165 kilometers per hour, which has devastated several provinces and flooded various cities in National Capital Region. Per instruction from higher headquarters, the command would like to ascertain the willingness of our PA personnel to donate 50 pesos to be deducted from subsistence allowance, which will be donated to the victims of the said typhoon. Ano ginagawa ng DSWD? Ano ginagawa yung budget para dyan? Bakit kukunin pa itong mga kaluluoy na mga kayo dyan, ng mga AFP members na yan, mga sundalo? 50 pesos lang yun. Kung sa isang tao mo lang babawasin yun, mga kapalangga, wala yun, barya lang yun. Pero bulk, mass, pangkaramihan, at magto-total sa 10, almost 10 million. Kaya kanino mapupunta? O sabi nga ni Maricel, 150,000 na ba ang AFP? Kulang lang pala tayo ngayon. Ano, dapat kulang pala, dapat marami tayong mga sundalo. 7.5 million. Kanino mapupunta yan? Nasaan yung mga, nasaan ang budget ng AFP? Kung gusto niyo nasaan ang confidential fund? Kasi may mga confidential funds yung mga yan. Bakit ultimong 50 pesos na nakawin nyo dito sa kawawang sundalo na hindi nga nyo mabilhan ng tamang mga gear sa kanilang laban? Only Duterte's time na dinoble ang mga salary niyan. Ngayon kayo. Ngayon, tatanggalin nila, babawasin nila. Ganito po kawalang hiya. Una, mga kapulisan, ewan ko ba sa mga pulis na ito, ewan ko ba to sa mga sundalong ito, nagtsatsaga kayo sa mga boss ng mga pulboronic. Kaya nga sabi ko, choice nyo yan. Ganito mang kurap sa inyo mismo na mga serbisyo, mga tagapagtanggol o tagapagligtas ng bayan. Kayo mga sundalo, imbis na dagdagan kayo, ay babawasan pa kayo. Dapat ang sundalo at mga pulis talaga, kung ako ang presidente nyo, laki kaagad ng sweldo nyo. Yan talagang uunahin ng bonggang-bongga. Katulad ni Pangulo Duterte, big time kayo lahat. At meron kayong mga scholarship, lahat ng mga anak nyo, paaral ko. <laughs> 'Di ba? Kaya naman yan eh. Kaya lahat yan. At kayo, pwede kayong may, kasi parang sa US, 'di ba? Merong mga program na pwede kang mag-continuing education.
Dapat may mga ganyang proyekto sa ating mga tagapagligtas o tagaligtas. Eh, paano natin mabibigyan ng proyekto? Ninanakaw nito mga higher ups nyo. Eh, ito nga 50 pesos pinapatos eh. Ang mga sundalo natin, mga nabulag, dahil walang complete gear. You know that already. And this bangag administration na buong pamilya, ayon sa aking source, ay mga polvoronic, lalo kayong pahihirapan, mga kababayan. Sabi ng isang ungas, i-disbar daw si Roque. What grounds? <laughs> Gusto nyo lang i-disbar? Parang ganito yung gurgurin si Maharlika. What grounds? Bakit gusto nyo akong gurgurin? Kasi nalalaman ng taong bayan ang pagiging bangag ni Lisa, bangag Bartek ni Junior, at ang pagnanakaw nila sa kaban ng bayan. Yung nagsasalita ng isang Maharlika na tinataya ang buhay, gusto nyong gurgurin. Pero ang polvoronic na pamilya na nilulustay ang pera ninyo, billion-billion ang mga hinahakot palabas ng bansa, gusto niyo silang mabuhay ng mahaba? Tadang mundo niyo. Si Lisa ang idisbar dahil siya ay nakipagsabwatan sa pangingidnap ng kabataan sa Turkey at minanipula niya ang Korte Suprema. Ayan, si Attorney Glenn Chong nagsalita niyan. At minanipula ang eleksyon, ninanakaw, kasabwat ng smuggling, <laughs> kidnapping. Pero kung bulag pa rin kayo, eh magpakabulag kayo forever. 'Di ba? Ganun lang yon. Nung nasa Pilipinas ako, sinasabi nung kakilala nila na part na ng lifestyle nila. Ang sabi nga sa akin, di ba Miss Maharlika, marami namang mga nagpupulburo na they can function well in terms of their corporation, business. Pero ako parang, ha? Really? Sa loob-loob ko lang, hindi nga ako maniwala dun sa nagsabi sa akin. Hindi talaga ako naniniwala na si Kuting ay pulburon. Na pulboronic nung time na yun. Siyempre, budol ka, sarado utak mo. Eh. Pero ngayon na nakita natin yung impact ng pagiging pulboronic nila na in less than a year pa lang, nakita ninyo, ito ang advice ko sa inyo. Huwag kayo matakot. Huwag kayo matakot matsugi. Lahat tayo matsuchugi. Ulitin ko, nung bata ako, maraming gustong umapak sa pagkatao ko. Lahat yun, tinumba ko. Totoo yun ha. <laughs> Hindi yun yabang lang. Kahit mga bata pa, binabali ko yung mga buto nila, mga palangga. <laughs> Ulitin ko ulit yung mga bagong kakilala sa akin. Ako ay ipinanganak sa Maynila. Inuwi kami sa Bisaya. Ganun talaga ang buhay, di ba? Nung bumalik kami ng Maynila, mga palangga, high school na ako. Eh, syempre, ang dila ko, matigas man. Madalas ako nabubuli, palangga. Eh, Bisaya, Bisaya. Sabi niya, Bisaya, Bisaya. Uy, Claire, Bisaya, Bisaya. Sa bawat nagsabi sa akin, ng pang-asar sa akin, talagang pinaano ko, talagang itong bukong-bukong ko, tumama talaga to sa mga bibig nila. Tama-tama talaga dito. Bisaya pala. Ito sa'yo. Huwag kayong paaapi. Whether anak ni kapitan, anak ni congressman, kahit pa may mga pusil ang mga yan, una-unahan lang ang buhay. Pag bununot, ambahin mo. <laughs> O, di ba? Unahan mo ng bongga-bongga. Ganun lang ang buhay. Let's say for example, kayo ay nanindigan. Huwag kayong matakot na mawawalan kayo ng trabaho. Ang tanong ko, yun lang ba ang kaya niyong gawin sa buhay ninyo? Kapag may nagsarang pintuan, may magbubukas. Huwag kayong matatakot na mawawalan ako ng retirement, dadadadada. Dahil kung nasa tama ka, Mananalo ka. Mas masarap mamatay ng naninindigan kaysa sa duwag. Mas masarap pumikit ang iyong mga mata na lumaban ka sa mga demonyo kaysa sa ikinubli mo na alam mong tama ka, namatay ka na hindi mo ipinaglaban ang right. Masarap matsugi. Masarap pumikit ang mga mata na nanindigan ka, hindi ka natakot, porket governor, whatever, pag tao na yung mga yan. Bakit pa nagtapang-tapangan yung mga yan? Dahil sa kamkam na pera ng bayan at yung mga armas na galing din sa kasamaan. So pag kayo hinamon, diskarte lang ang buhay. E di, liputon nyo. Alam mo yung mga politiko na yan, tanggalan mo ng pera yung mga yan na galing sa kaban ng bayan. Di ba mukha sila mga basura? Itong laban natin ngayon sa kadiliman ay sobra na. Mga OFW, to talk to your family. Imagine nyo, hindi kayo makauwi ng Pilipinas. Forever kayong OFW palangga. Kasi hindi naman lahat ng bansa pwede mong bitbitin yung iyong mga anak. So forever kayong kawawa. So manindigan kayo, ipasa nyo yung polvoronic video sa inyong mga pamilya ha, para magising sila kung sakali. Nasa inyong mga kamay kung paano nyo tapusin itong mga bangag na ito. Maawa kayo sa pamilya ninyo, pinamumunuan kayo ng mga bangag. Pera, budget ng Pilipinas, nasa kanila lahat. Pero hindi sila titigil hanggat pinapayagan nyo sila na nandyan at manggipit, hindi sila titigil.